Hi, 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 hi! Kamusta po kayo? Sa lahat ng ating mga kabayan, kanayon at kabarangay, sa lahat din po ng mga likers, followers at subscribers. At sa mga bago pa lamang po na manonood ngayong araw, welcome po kayong lahat sa ating video. Sabik na nga kayo marahil sa paglalahad ko ng isa na namang kasaysayan, kwento ng pag-ibig ng isa sa ating mga followers. Padala po ito ng ating tagapakinig mula sa San Ildefonso, Bulacan. Isang love story na nagdulot ng galak at inspirasyon, tumimo sa puso at ito marahil ang nais niyang ilarawan sa atin ngayon. Kasaysayang ilalarawan niya sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Mula po sa isang nagpakilala sa palayaw lamang na Ellen. Ganito niya nais na simulan at ilarawan ang kanyang kasaysayan. Dear Kuya Larry, isa ako sa mga followers mo ng comics on YouTube. Kung pwede sana ay itago mo na lamang ako sa pangalang Lenny. Kasalukuyang naninirahan dito sa San Ildefonso, Bulacan. Ang kwento ko ay tungkol sa aking unang pag-ibig nung ako ay unang nakapagtrabaho sa aming bayan. Dahil sa aking naging kasanayan, na-assign ako sa isang bagong lunsad ng programa sa aming departamento kung saan dito ako nahasa ng husto sa iba't ibang aspetong may kinalaman sa paghahalaman at pagsasaka. Nang maitalaga ako sa isang magandang pwesto, kuya, agad kong pinulong ang mga pinuno ng bawat samahan sa ilalim ng programang aking pinangasiwaan. Aakalain ko bang dito ko makikilala ang unang lalaking nag-ukol sa akin ng pag-ibig? Siya po ay tawagin mo na lamang sa inisyal na G M. Sa mga pinuntahan kong seminar kasama ang mga kinatawan ng iba't ibang sektor sa larangan, dito ko nakilala si G M na may mga katangiang hindi matatagpuan sa iba. Opo, kuya. Si G M ay gwapo, matalino, at higit sa lahat ay may sense of humor na siyang nakatawag ng aking pansin.
First impression last week nga. Ang unang impresyon kong ito ang naging daan sa naging madalas na naming pagkikita sa tuwing merong seminar hanggang sa may mamagitan sa aming pag-ibig na bawal. Dahil meron na siyang pamilya, kuya. Hindi ko naman sinadya na unti-unti pa lang sisibol ang aming relasyon nang matuloy ang takdang seminar ko noon sa Baguio. Ito ang unang beses kong mapunta sa lugar at di ko sukat akalain na dito na mabubuo ang isang bawal na pag-ibig. Aakalain ko bang matikman ang isang mainit na halik? Halik na hindi, hindi na mawaglit sa isip ko kahit sa aking pagtulog. At yun ay ipinitikim sa akin ni G M. Ang halik na yon sa panahong hindi ko inaasahan. Sa recess ng aming seminar ay nagtungo ako at dalawa kong kasama sa silid at lugar na aming tinutuluyan upang makapagpahinga. Matapos na mag-shower ang dalawa kong kasama ay nagpasya silang maglibot at mag-sightseeing muna at maglibang habang ako ay naiwang mag-isa sa loob. Kumatok si G M sa pinto at sinabing gusto lamang nitong makipag-usap sa amin kaugnay ng mga bagay-bagay tungkol sa aming mga naging seminar. So nagkaroon kami ng mahabang panahon ng usapan hanggang sa tangkain ni G M na makalapit sa akin at ako ay bigla niyang hagkan. Kuya, ramdam ko ang tamis ng unang halik mula kay G M na nagpakabog at nagpalugso sa puso ko at damdamin. Sa kabila ng natikman kong sarap ng halik, ay tutol naman ang isip ko at damdamin sa nangyaring iyon dahil sa nalaman kong meron na siyang pamilya. Sa aming pag-uwi, matapos ang seminar, tumabi pa sa upuan ko si G M sa loob ng sasakyan at palihim na humawak sa akin hanggang sa kaming lahat ay magsidating na. Ang kinabukasan ay nagtungo si G M sa aming tanggapan. Dahil field worker naman ang trabaho ko, ay maaga akong lumabas ng office at sumama kay G M.
Inimbitahan niya akong kumain sa isang restaurant at doon kami nag-usap. Hindi ko inaasahan na mayroon siya palang ipagtatapat sa akin. Ayon sa kanya, una pa lamang nang magkita o makita niya akong nag-lecture sa isang seminar, ay nahulog na siya sa akin. Sinabi kong mali ang pagkagusto niya dahil may asawa na siya at may mga anak. Pero iginiit at ipinagtapat ni G M na hindi niya tunay na mahal ang kanyang asawa at sinabi na pinikot lamang siya nito. Gayunman, pinilit kong ipinaliwanag sa kanya na walang mainam na maidudulot sa aming dalawa sakaling ako ay makisama sa kanya. Nang magpahatid na akong umuwi ng bahay ay sinabihan ko pa siya na huwag na niya akong guluhin at puntahan pa. Lumipas ang ilang araw, nag-join ako sa team research program ng dati kong grupo. Kasunod nito ay ginawan ako ng special order to work sa kanilang research team at doon ako pirmis na nagtrabaho. Pero matapos ang isang buwan kong pagpasok sa bagong team, ay ipinitisyon ako ng pamunuan ng barangay na maibalik sa dating hinahawakong, hinahawakan kong proyekto. Ipinatawag ako ng dati kong boss at siya na ang nagpasya na ibalik ako sa dating pwesto sa dahilang mas marami daw ang nangangailangan sa akin ng serbisyo doon. Simula noon ay napili akong maglakbay sa iba't ibang lugar sa Kabisayaan, sa Bacolod, Negros Occidental, Iloilo, Cebu at Davao. Mahaba-habang panahon akong naglakbay aral. At sa isang pagkakataon ay nakasama kong muli sa isang seminar si G M. Pagbalik namin sa Maynila ay tumungo kami sa coffee plantation sa Cavite at napadaan sa Taal Vista Lodge. Nagkaroon kami doon ng picture taking ni G M at hiniling niya sa akin na magkita kaming muli sa kinabukasan. So maaga pa ay sinundo ako ni G M sa bahay saka kami ng gamit niyang kotse Pero labis akong nagtaka na nang sa halip na ihatid ako sa office, ay biglang liko at sa isang lodge-in hotel niya ako ipinasok. Doon niya ipinasok ang kotse. At nang makapasok sa parking ay nakita kong biglang sara ang pinto nito. First time kong mapasok sa ganitong lugar, kuya. Kaya't abot kabog ng dibdib ko dahil sa kaba na nadama ko. Tumanggi akong bumaba mula sa kotse hanggang sa kapipilit ay natagpuan ko na lamang ang sarili kong kusang sumasama kay G M at alalayan niya ako patungo sa loob at sinabing mag-uusap lamang kaming dalawa doon. Nang nasa loob na kami ay biglang humagulgul siya ng iyak at yumakap sa akin. Hindi na daw niya kaya pang dibdibin kapag nakikita niyang umiiwas ako sa kanya. Hanggang sa magsumamong hayaan ko na lamang siyang mahalin ako. Dahil ngayon lang siya nakaranas ng ganitong klase ng damdamin. At nakiusap na huwag ko siyang layuan. Mali at sinabi kong meron tayong masasaktan. Pero giit niyang tanggap naman ako ng kanyang mga kapatid at ng kanyang mga magulang. Habang walang tigil sa pagluha, ay niyapos ako ni G M, hinawakan ng dalawang kamay ang aking mukha. Iniharap at sinabing tumitig sa kanya. At pilit niyang sagutin ko ang tanong niya kung hindi ko daw ba siya mahal. Bahagyang nanaigang pa siya kung hindi umamin, kuya. Pero muli siyang yumakap at humalik sa akin. Nagmistulang isang nanay akong humawak sa kanya at inalu-alo ito habang hinahaplos-haplos ko ang kanyang likuran para tumahan. Inakala naman ni G M na gumaganti ako ng yakap, kaya't naihilig niya ako para halikan sa aking labi. Nangatog ang tuhod ko, kuya, hanggang sa tuluyan niya akong maihiga sa kama at tuluyan akong bumigay. Ewan ko ba? Ewan ko, kuya, na nang matapos ang araw na iyon, ay lagi akong sabik na siya'y makita. Matuling lumipas ang isang buwan, hanggang sa hindi na ako datna ng aking monthly menstruation.
At nalaman kong buntis ako, kuya. So nag-file ako ng leave of absence sa opisina, tumira sa farm at tuluyang mamuhay kami ni G M ng tulad sa isang mag-asawa. Matuling lumipas ang walong buwan, ay nagpasya kami ni G M na umuwi sa bahay ng mga magulang niya hanggang maghintay na doon na ako ay makapanganak. Tanggap ako ng partido ni G M, kuya. Full support sila sa amin. Sa katunayan nga, meron kaming pera at supply ng isang sako ng bigas mula sa kanila. Naging masaya ang pagsasama namin sa kabila ng mga paglibak mula sa ilang mga kakilala at kaibigan na nakakaalam na ako ay isang kabit. Kuya, hindi ko habol ang anumang yaman o kabuhayang naipundar ni G M. Ang akin lang ay ang pangako niya na magsasama kaming dalawa hanggang sa aming pagtanda. Pero hindi ko sukat akalaing magiging malupit pala ang tadhana sa aming bawal na pag-ibig ni G M. Kuya Larry, dahil sa hindi naman pirmis akong kasama ni G M sa bahay sa gabi. Isang araw, pagdating ko sa trabaho, ay merong kumalat na balita na si G M ay nakitang isa ng malamig na bangkay dahil nagpatiwakal. Hindi nga ako basta naniwala sa masamang balitang iyon. Una ay wala naman akong nakitang ibang senyales o problema man lang kay G M nang huli kaming magkita. Nakibalita muna ako at inalam ko kung chismis lamang ba ang balita. Hanggang sa nakumpirma kong patay na nga si G M. At ang kanyang labi ay nakaburol sa bahay ng kanyang tunay na pamilya. Nanangis ako ng todo at parang biglang gumuho ang mundo ko sa hindi napapanahong pagkamatay ni G M. Sa inisyal na pagsisiyasat ng mga otoridad, lumitaw na si G M ay binaril at napatay at hindi totoong ito ay nagpakamatay. Sa madalas na pagkakataong naalala ko si G M, sumasagi sa isip ko na kung alam ko lang na ganito ang kasasapitan ng aming pagsasama, ay nag-abroad na lamang sana ako, kuya. Lumayo at isuko ang aming pagmamahalan. Sa ganun ay buhay pa sana siya ngayon. At may nakagisnang ama ang aming nag-iisang anak. Dalawang araw matapos ang burol ni G M, kuya, mabilis na napabalita na ang mismong asawa nitong babae ay nagtago sa malayong lugar. Isang malaking katibayan na posibleng may kinalaman nga ito sa pagbaril at pagkapatay kay G M. Hindi naman sa binibigyan ko ng katwiran ng sa pantahang pagpaslang ng asawa nito kay G M. Marahil ay nagawa lamang niya ang krimen dahil sa kanyang mixed emotions, galit, selos at awa nito sa sarili. At bilang panghuli, gusto ko sanang iwan sa iyong mga tagapanood at tagapakinig na hindi lahat ng naging kabit ay pera at kayamanan ang habol sa lalaki. Inaamin ko na ako'y nagkamali at sumira sa isang pamilya sa pagsama ko kay G M. Pero tao lamang ako, kuya. Mahina sa tukso, sa klase ng pagmamahal na inukol sa akin ni G M. Sa tuwing ako ay nag-iisa, kuya, naisip ko ang liriko ng isang kanta na may kataga na pinagtagpo ng panahon at pagkakataon, pero hindi itinadhana na angkop na kanta sa pinagdaan ng kwento ng pag-ibig naming dalawa ni G M. Sa mga nakapanood at nakapakinig, kuya, sana, sana ay meron silang napulot man lamang na aral mula dito. Maraming salamat, kuya, sa pagbasa mo ng aking kasaysayan. Kahit malungkot man ang naging wakas nito para sa akin, pero may ligayang dulot sa aming dalawa ni G M na tunay na nagmahal, bagaman kung tawagin ito ay pag-ibig na bawal. Ako na lamang sana, kuya, ang nagkaroon ng ganitong kasaysayan ng pag-ibig at hindi na sana maulit pa sa iba. Ang iyong taga-subaybay, Lenny ng E. Viudes Street Extension, Poblacion, San Ildefonso, Bulacan.
Salamat po ng marami sa masinsinang panonood at pakikinig sa inilahad kong kwento sa inyo. Ang bawat isa sa atin, batid ko na mayroon ding makulay at naibang kwento ng pag-ibig ng nakaraan. Natatanging kasaysayan na kay inam na ilarawan at ibahagi sa bawat tagapanood at tagapakinig. Malugod ko kayong inaanyayahan, ibahagi sa Comics on YouTube ang pinakatatago at iniingatan mong kwento. Sa mga bagong nakapanood, kung nagustuhan niyo po ang kwento, subscribe na! Don't forget to like, share, and leave your comments. Isulat po ang inyong komento sa kaukulang espasyo sa comment section down below this video. Sige na! Salamat po sa panonood. Until our next video, Larry Damian po, I wish you all the best of luck. Happy holidays, everyone! Adios!